Hello! Good Saturday everyone! Ngayong araw guys ay panibagong panlasa naman tayo ng ating lulutuin na chicken. Ay guys, uh, atin ay gagawa tayo ng ginataang manok guys. Yan, yan, yan guys. Samahan niyo ako sa aking pagluluto at tayo muna ay magsisimula sa paggisa-gisa ng ating mga sahog. Yan, ating luya, uh, sibuyas, bawang, yan guys. Inuna ko muna yung luya para lumabas yung aroma ng luya. Dahil yun ang magsisilbi ng bigay ng pabango sa atin na chicken. Yan, tapos sinunod ko na rin yung bawang at saka sibuyas. Yan, para dagdag aroma. Yan guys. Uh, papa golden brown na lang natin yan. Tapos ilagay natin yung iniwa natin chicken. Yan natin chicken guys. Naka, naka-slice siya ng katamtaman lang para sa isang serve. Na isang slice, isang serve guys yung hiwa natin. Yan. Para hindi na tayo maglito-lito, magtakal pagka na tinakal natin pag-ibigay sa nag-order. Dahil tama-tama lang sa isang hiwa yung bawat order guys. Yan. Naglagay tayo ng paminta para dagdag rin pag pananggal ng lansa. Yan, bali apat na sachet nilagay natin na paminta crack guys. Yan. Yan, tapos halo-haloin lang natin. Mikos-mikos natin ng bahagya. Yan. Yan guys. Antayin natin na mag golden golden brown din siya at saka lumabas yung kanyang katas. Ah, naglagay na rin tayo ng asin para makalasa na. Yan. Mikos-mikos na lang natin hanggang maging golden brown din ang ating chicken guys. Yan. Yan. Bali, ang tawag nito sa ating niluto guys ay uh, ginataang chicken with papaya. Yan, naglagay tayo ng konting sili labuyo para may konting sipa siya. Yan. Uh, konting pangurot. Sipa at kurot ang ang ganti sa atin guys. Yan. Yan, mikos-mikos na natin para pumantay yung sili natin nilagay. Bali, tatlong pirasong labuyo pala natin na nislice yan guys. Yan. Para katamtaman anghang lang. Naglagay additional tayo ng isang kutsara na patis para pampadagdag lasa rin at saka silbing alat guys. Yan. Yan na siya.
<clears throat> Halo-haloin lang natin uli. Uh, pag nawili kayo din sa video guys, huwag kalimutan like and share and comment para malaman natin kung saan nakarating ang ating ginataang manok na may papaya. Yan. Parang tinulang version lang to guys, kaso lang may gata lang siya. Yan. Para maiba naman panlasa natin kasi nasawa na tayo sa tinula, adobo, uh, prito. Kaya ito naman pinag-iba natin ang lasa niya para nakakaba panibagong lasa naman tayo guys. Yan. Yan. Uh, mikos-mikos lang natin. Uh, nag-additional na tayo ng suka, alos uh, dalawang kutsara at saka kalahati. Nilagay natin suka para yun ang silbi ng pangasim-asim sa atin na chicken. Di, kasi hindi tayo naglagay ng kamatis. Kasi kamatis pagka sa gata, baka lalo dali, madali mapanis. Kaya yan, suka ang nilagay natin guys para uh, pampapantay sa suka. Yan, yan natin medyo may sauce na, nag-additional tayo para pampalambot sa atin manok guys. Yan. Yan, tansyahin na lang natin yung tubig niya. Kasi mag-additional pa tayo uli ng panglas ng gata natin mamaya. Bali nilagay natin yung gataan guys ay kalahati lang muna para pang-absorb sa atin uh, laman ng chicken. Yan. Yan. Absorb. Tapos pakulo, tak takipan na natin ulit para kumulo. Guys, yan. Guys. Yan. Additional din tayo ng tanglad. Saka chicken cubes. Yan. Para pandagdag ng lasa at saka pampabango ang tanglad. Yan guys. Yan. Medyo kumukulo-kulo na, halo-haloin lang natin para pumantay ang kanyang sauce. Saka yung chicken natin, bagtagbagtarin natin para ma-absorb naman yung hindi na sapawan ng tubig. Yan. Malapit na yun to guys. Kumukulo na, ilagay na natin yung ating papaya. At saka nag-additional tayo ng tatlong piraso na sili green para dagdag bango rin sa ating niluluto guys. Yan. Yan ating papaya na. Medyo malaki-laki hiwa natin para pang partner lang sa isang hiwa rin na chicken. Bawat serve natin. Yan. Nasa guys.
Para natin uli, antayin na natin ma mga ilang minuto. Yan guys, natin yung dahon ng sili, saka uh, natirang gata. Yan. Yan. Additional na tayo ng lasa niya para na atin na itapusin ang ating ginataang uh, manok with papaya. Yan. Malapit na ito ma guys, maluto. Kasi yung dahon ng sili natin, pang toppings natin mamaya sa taas at saka uh, patayin, okay na yun. Kasi manipis na naman yung dahon ng sili. Kaya yan guys, nan, atin na yung dahon ng sili guys. Ayan, patapos ng ating luto guys. Yan. Uh, abangan niyo ang ating ginataang manok with papaya. Ayan, anong lasa guys. Masarap na malinamnam ito. Ayan, panalo sa pangulam. Yan. Yan na siya guys, ang ating malapit na finish na product ng ating ginataan. Yan. Okay guys. Malapit na. Na finish na po guys. Yan ang ating itsura ng ating ginataan. Okay guys, thank you and good luck.